Ay, grabe. Ang ganda ng ano niya.
Ay, sa tagal yan, oh.
Ang ganda. Ito pa. Grabe, bongga yung mga ano nila. Dami nang nag-aabang. Ang tagal naman dumaan. Tagal naman dumaan. Baka biglang umulan pa. <laughs> Hanggang doon sa dulo. Nagliligid-ligid ka dyan. Ming! Ming! Natulog na, kakaantay sa Santa Cruzan. Dami na. Doon, sayang hindi ko na-videohan doon. Ang dami doon nag-aabang hanggang doon sa dulo. Ming! <laughs> Asaan na? <laughs> Mga pulis pa lang to. Ayan na nga, ayan na. Tingnan nyo yung mga float, mga guys. Ang gaganda ng mga float nila. Bonggacious talaga. Kanina yung dumaan dito na dalawa, grabe ang ganda. Una-una. Ano siya, Santa Cruzan siya dito sa Butong. So, ayan.
Ayan na, pero mahaba-haba po yan. Mahaba?
Mahaba-haba pala, ang dami pala nito. Sakto yan. May pang-premiere ako. <laughs> Ang gaganda ng mga dilag.
Pasensya na, na-traffic.
Si Consi. <laughs> Ayan na. Wow. <laughs> Ano yan? Santa Cruzan. Dami.
Ang gaganda ng mga dilag, ang ganda ng mga damit nila, oh. See? Ganda, oh. Ito, sino yan? Tingnan niyo yung mga float nila, ang gaganda. Nice. Ganda ng damit.
Ano lagyan na lang ng sleeve?
Wala siyang partner.
Doon ka, doon.
Sino?
Wala ko.
Kuya!
Cute na mga damit nila.
Yun ang picture.
Reina de la Paz. Wow, Reina de los, ano yan?
Tuloy ba yan?
De Los Angeles. Ito, nakakapagod pala to. Ano, Rosa Mystica.
Hindi nagbayad si Kuya Mac. Nakaka-error.
Reina de los Cielo. Traffic na.
Reyna de los Santos. Ayan, ganda niya. Puting-puti. Bumabakat ang boobs. <laughs> Ganda niya. Princess Lay, Reyna de los Flores. Kaya ginawang gabi kasi yung mga ilaw. Buti hindi umuulan pa. Ay, Jewel ka. Ayan. <laughs> Wow, maganda. Ayan, bongga. Ayan mga ano. Ay, sila nga pala yung huli. Talaga. Ganda ng ano nila. Ito talaga ang bongga. Ayan.
Give me all you got if you're prepared to break the silence.
Wow, ganda.
I'll be out in the sunshine, running beside the lions. Ay, mamaya, picture mo kami, ha? But I've been looking up, afraid to fall. God, I've been so down, can you pick me up? Don't let me fall. Can you show me how to fix this mess? I am down and on my knees and I may fall as I'm so close to the edge.
Na, wala na.
Wala na. So, yun lang guys. Ganda nung ano, dalawa. Grabe. So, yun lang po. Ang ending, traffic. <laughs> Traffic na dito. <laughs> Dito lang po yan, malapit sa amin. Dito lang sila dumaan sa main road. Ganda ano. So, yun lang po. Thank you so much for watching. Mega love shoutout sa lahat. Bye guys! Good evening po sa lahat. Yan, traffic na.